Gilbert, alam ko marami na naging disagreements between our families. Pero dahil sa ginawa mo para kay Cecilia, habang buhay na ako tatanaw ng utang na loob sa'yo.
No big deal. Really. I took those acts of kindness. Kahit wala ka sa picture. Ginawa ko lang lahat yun para kay Cecilia, hindi para sa'yo.
Yes, yes. Of course. Pero ganong kaimportante sa akin ang babaeng tinulungan mo. Kaya lahat ng ginawa mo para sa kanya, parang ginawa mo na rin para sa akin. And with that, ikaw ang una namin pinuntahan. Ikaw ang unang makakaalam na magpapakasal na kami ni Cecilia. So, what do you think?
What else can I say? You got yourself a great lady. So congratulations.
Thank you.
Gilbert, salamat ah. Akala ko magwawala ka dun sa sinabi ni Carlos Miguel eh.
Ba't naman ako magwawala? Everything is simply falling into their proper places. And that includes your wedding.
Anong ibig mong sabihin?
Sakyan mo lang lahat ng pinaplano ni Carlos Miguel. Mas engrandeng kasal ang ambisyon niya para sa'yo. Mas maganda. Para mas engrandeng sakit at kahihiyan na aabutin niya. Hindi ka sisipot sa kasal ninyo ni Carlos Miguel Altamonte.